Mga kababayan, ako po si Lan ng Hashtag WokwithLan at ang ating special na episode ng Hashtag WokwithLan, ang katotohanan sa gitna ng kasinungalingan. Tulad ng sabi ng veteranong si Deo Macalma sa kanyang D Z R H commentaries, sa mundo ng politika, ang katotohanan ay parang isang matandang radyo, laging may static. Pero kapag nakinig ka ng mabuti, maririnig mo ang tunay na musika ng bayan. Ngayon mga kawok, tayo maglalakbay sa isang kwento na puno ng duffel bags, cash drops at political drama. Pero bago tayo sumisid, shoutout muna sa ating global audience, sa mga kababayan natin sa Pilipinas, mula Davao hanggang Manila. Salamat sa inyong suporta. Sa United States, kayong mga O F W sa New York at California, keep hustling. Norway, Switzerland, Australia, ang lamig dyan pero ang init ng inyong pagmamahal sa bayan. <clears throat> Sa Denmark, Netherlands, <coughs> United Kingdom, Sweden, Canada, Germany, kayong mga Pinoy abroad, kayo ang tunay na bayani. At muli sa Pilipinas, dahil doble ang lakas natin dito. Mga kabataan, O F Ws, ito'y para sa inyo. Kayong nagpapakahirap sa abroad para sa pamilya at kayong youth na naghahanap ng katotohanan sa social media, huwag mag-alangan, mag-subscribe na, hit that button, turn on notifications, at sumali sa ating community. At hey, habang nanonood, tingnan nyo ang YouTube Shopping, may deal sa Shopee at Lazada. Bumili ng bagong phone o groceries para sa pamilya. Support local sellers. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo mga kabok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership, sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa Hashtag WokwithLan YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag laban para sa katotohanan. Hashtag WokwithLan. Ngayon mga kawok, pag-usapan natin itong affidavit ni Ramil Lagunoy Madriaga. Sabi niya, siya raw ang bagman di umano ni Vice President Sara Duterte. Duffel bags puno ng pera, cash drop sa parking lots, at connection sa POGO at drug dealers. Ah, parang script ng isang bad action movie, di ba? Tulad ng sabi ni Deo Macalma sa kanyang espesyal na balita, may isang tao raw na nagdadala ng pera sa duffel bag, parang Santa Claus, pero sa halip na regalo, ah, pera para sa campaign. Pero sino ba talaga ang totoong Grinch dito? Ah, factual muna tayo mga kababayan. Ayon sa affidavit, si Madriaga ay nag-organize ng isip.
Pilipinas noong twenty twenty sa utos daw ni then Mayor Sara. Tapos ha, naging bahagi siya ng V P S P G, may delivery sa Comedy Bar, Ombudsman Parking, S M Mega Mall, lahat drop-off style, parang spy thriller, at ang funding daw ay mula sa POGO at drug dealers with pick-up sa Pampanga, Vertis North at B G C. Wow! Okay, pero wait, mga youth at O F Ws, tignan nyo ng maigi. Si Madriaga, sino ba siya? Isang self-proclaimed operative pero walang concrete evidence beyond his word. Sa politika, ang affidavit ay parang blind item, puno ng chismis pero kulang sa ebidensya. Ah, satire speaking, ha, satirically speaking, parang siyang yung classmate mo sa high school na laging may kwento pero kapag tinanong mo ng proof, biglang secret. Yan. Okay. Ah, si Inday Sara mula Davao hanggang national stage ay kilala sa kanyang strong stance against drugs, legacy ng kanyang ama. Paano naman siya makikipag-ugnayan sa drug dealers? Absurd ha? Ito'y malinaw na political smear, lalo na ngayong may feud sa Marcos camp. Mga O F Ws, alam nyo ang hirap ng buhay abroad. Si Sara ay para sa edukasyon at security, hindi korupsyon. Ah, kung totoo ang pera sa duffel bag, bakit hindi na lang siya maging delivery rider sa Food Panda? Mas mabilis pa yon kaysa sa traffic sa EDSA. Mga kabataan, research nyo ito. Mag-subscribe para sa more facts. Mga kawok, ah, pagdepensa tayo kay V P Sara. Si Sara ay nanalo ng landslide sa twenty twenty-two dahil sa kanyang track record. Bilang mayor, nag-focus siya sa peace and order sa Davao. Walang proven link sa POGO. Sa katunayan, ang Duterte admin ay nag-crackdown sa illegal POGOs. Ang affidavit, walang corroboration mula O V P o name individuals. Si Reynold Munsayac, Colonel Nolasco, wala pang response. Pero sa politika, silence isn't guilt, mga kaibigan. O, tulad ng komentaryo ni Deo Macalma, ha? May isang babaeng leader na inaakusahan ng pera mula sa masasamang elemento. Pero parang yung fairy tale, ang lobo ay nagsasabi ng kwento, pero ang tunay na biktima ay ang Little Red Riding Hood, si Sara. Okay, mga kaibigan, ha? O, tignan ang context. Post twenty twenty-two, ha? Si Sara ay nagsilbi bilang Education Secretary, pushing for better schools para sa mga kabataan. Mga O F Ws, ha, ang kanyang programs ay tumutulong sa inyong mga anak. Ang allegations, ha, timing suspicious habang lumalala ang feud with B B M. Biglang lumabas ito, ha? Sa socio-political lens, ito'y classic character assassination gamit ang ex-aid, uh, tropa para sa credibility. Kung si Sara ay funded ng POGO, bakit hindi na lang siya mag-open ng online casino? Mas legal pa yon kaysa sa chismis. Okay, mga kaibigan, ha, sa Norway at Switzerland, kayong mga Pinoy nurses at engineers. Okay.
Salamat sa inyong views. Shop sa Shopee via YouTube. May discount sa winter gear. <laughs> Yan. Para sa more witty breakdowns, join our memberships mga kaibigan. Ngayon, ah, Okay, ngayon, kritika naman tayo kay Bongbong Marcos. Mga kawok, ah, factual ha, simula twenty twenty-two, ang ekonomiya ay struggling. Inflation high, jobs scarce para sa mga kabataan. Mga O F Ws, alam nyo ang remittance struggles, pero ang gobyerno puno, ah, ng, puno ng favoritism. Ang South China Sea tensions, si B B M ay aggressive pero walang real wins. Pero sabi ni Deo Macalma, may isang presidente na parang D J sa party, laging nagpapalit ng tune pero ang dance floor ay empty. Yan. Ang feud with Sara nagsimula sa cabinet resignation ni Sara noong twenty twenty-four dahil sa policy clashes. Ngayon, twenty twenty-five, may impeachment attempts against her. Pero bakit? Dahil si Sara ay potential rival sa twenty twenty-eight. Si B B M parang yung classmate na laging nagrereklamo pero siya ang may utang. No? Economic performance, nako po, nako po talaga. Ah, puro promise, walang action. Rice prices sky high habang ang kanyang allies ay nagpapasasa. Okay, social commentary ha, ang Marcos admin ay accused of cronyism with family feuds even internally versus Imee Marcos, ang ating senadora na kapatid ni Bong, Pangulong Bongbong Marcos. Para sa mga kabataan, ah, walang focus sa jobs para sa O F Ws, poor protection abroad. Ah, kung si B B M ay magdi-deliver ng cash, baka sa helicopter pa. Parang yung old days ha, pero ngayon ay drone na lang para modern. Mga kabataan, ito ang katotohanan. Critical tayo para sa pagbabago. Mga kawok, anong inyong thoughts? Comment down below. Para sa mga O F W sa Australia at Denmark, share nyo ang inyong stories. Youth, join the discussion. Mag-shop sa YouTube Shopping via Lazada, may gadgets para sa online learnings at subscribe na mga kaibigan. Okay. Sa huli mga kababayan, si Sara ay biktima. Si B B M ang kritikal na salarin. Tulad ni Deo Macalma, sa politika ang katotohanan ay parang kape. Mainit, mapait, pero nagpapagising. Shoutout ulit mga kaibigan, U S, U K, Canada, Germany, Sweden, Netherlands. Salamat Pilipinas, doble ang hug. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ay talagang ang katotohanan po ang unang sinisikil. Pero pagkasama kayo, wala pong imposible, sasama-sama po tayo. Mag-subscribe na, mag-like, mag-share. See you next episode at mabuhay po ang Pilipinas.